Hey everyone! A day of my life, Masayang Bata living in Pangasinan. Hey, this is Leo Lacuachero. Welcome back again to my mini vlog.
Guys, nakapag-aral naman daw ako pero hindi ako nagtatrabaho, nagmasteral pa daw ako. Akala niya yata nila sa akin, tamad na ako sa buhay ko. Ano akala ba nila guys, hindi ba trabaho ang pagnenegosyo at pagbubukid? Laro ba to para sa kanila? Ha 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 ha. Guys, kaya lang naman ako huminto sa pagtatrabaho sa opisina dahil na burnout ako. Dahil pagka-graduate ko ng college, diretso trabaho, twenty years akong nagtrabaho sa, sa iba't ibang kumpanya sa Manila. Tapos tuwing magbabakasyon ako o may pupuntahan ako, ang hirap-hirap kasi magpaalam. Kaya nag-decide ako magnegosyo na lang para hawak ko yung oras ko. Pero hindi rin pala ganun kadali ang magnegosyo dahil nakaka-stress din pala. Dahil hawak pala ng negosyo yung oras ko dahil doon nakasalalay kung ano yung kikitain ko, kung gaano ako kasipag, ganun kalaki din yung kita ko. Pero masaya naman ako sa ginagawa ko guys, kaya pinagpatuloy ko na lang siya dahil nandito na ako. Yan lang. Bye-bye!